Po, nanunuwi na ho ng saging, mga
December, may titibayin
mga kasaging. Itong isang to eh, magre-resign na daw ho sa trabaho. At magsasaging ho. Oh. Umay na umay na daw ho sa kumpanya. At umay na umay na rin ho sa mga kasama na piling tagapagmana. <laughs>
Hindi tagapag ng mga linggo.
Kala mo kung sino mga sip-sip.
Sabi ko eh.
<laughs>
Sa araw lang ng linggo ko dyan. Ngayon. O, tuwing araw ng linggo.
Eto, pagbuwig nito. Talagang tiba-tiba. <laughs>
Ito lang kita mag ano.
Ayun ang maganda kinukuha, yung mga nakalutang eh, no?
Mabilis na.
Mabilis. Isang sundot lang.
Oh.
Pag malalim masyado eh, nasasaktan yung bungo. Yan. Oh.
Papasuba ko kay Albert.
Dami.
Papakarga.
Panimula.
Papakarga sa kabayo.
Panimula na.
Yung maliliit lang ko dyan, lalaki naman.
Ah, maliit na yung malaki na yan, yung maliit na yan, lalaki din yan.
Gusto rin makakuha ng magandang lahi nito eh, na saging.
Hindi. Ayoko doon. Pata. Pangit yun.
Putulin mo yung malaki.
Putulin ko na ito na. Kita.
Kung saan ka masaya. Kaya kita mo tatandaan ng puno, kita mo mahaba pa rin yung suwi, oh. Ay, yung bunga.
Kaya nga eh.
Lalo pag basal yan, no, Jerome?
Oo, pagbasal.
Haba, no?
Ay, sabi ko sa'yo. Hindi mo kayang pasanin yung isang buwig.
Oh.
Ha? Aalalayan mo pagka ano mo, yung puputulin mo na sa pinakakanyan. Bay, kailangan dalawa kayo.
Ano yung saba?
Yung maliliit, ano yung ko pa? Hindi na na. Putulin ko.
Eh, tanggalin mo yung dahon. Huwag ganyan. Ha, kalisin mo lang yan. Ganyan, oo. Yan, ganyan lang. Matutuyo rin naman yan eh. Oh. Magkikreate ng new root yan eh. Maganda itong lahi ng saging nito, malalaki. Matataba. Ba. Pagka nga sumagad ng, ano, ng taba, akala mo saba.
<laughs>
Ay, lalaki. <laughs> Pagka nga pumuso yan, ha, yung puso, akala mo, ano ba yung puso ng dumalaging sa barin?
Nakasuwi ka na ba siya? Ay, naka ano ka na?
Ha?
Naka ano ka na ba siya?
Hindi pa, nakita ko dito. Eh, nagdadala doon niya sa amin. Kaya dyan, ito bilahin ng saging mo. Oo, oh, hayop na saging to. Lalaki ng piling. Ba?
May kita ko doon, tabasin na lang natin. Oh.
Nakakasawa magtabas yan.
Pagka ganyan yung damo, madaling tabasin yan.
Mawer.
Matagal.
Ba, tatabasin mo, may mawi. Hayop yung mga mawi aanin yun.
Power na.
Susuba ako sa taytay dyan.
Ha?
Mawi ko.
Ano?
Susuba ako sa bundok. Pang maintenance ko doon.
Oo, maganda nga rin eh. Maganda yung may mawe.
Maganda yung may mower nga.
Mawe, nasira.
Kaya lang, ano yun, tuti? Ay, tuti.
Ayun, maganda.
Two stroke.
Sa akin tuti eh.
Maganda ba yan? Hindi na go overheat, no? Malakas nga na sa gas yun, no?
Hindi.
Hindi mo malakas sa gas yan? May sa iba ka dyan, ano yun?
Puti.
Tuti.
Tuti din. Dogs.
Wala naman yata four stroke niyan eh. Meron ba nun?
Bigyan mo kamay ta?
Ito isa.
Naka dyan?
Ha?
Ala bang ano nun, four stroke? Ala, no?
Meron.
Meron.
Mayroon pala. Si JM na ano mo na ng kon, sangkalan.
Oo.
Eh, no, malakas ang kono, kuya tanong, no?
Oh.
Kung saan na rin nakakarating eh.
Lalim yata nito doon.
Malalim na, huwag na ka dyan.
Malalim nga yan, mabubol yan ko dyan.
Oo. Mabubuwal yung ano.
Na, ko dyan.
Ha?
Nililibot yata yung buong ano.
Oo, tinatanong ko kung kailan maliligaw dito sa atin.
Ah, kaya nga, ay bababain ko na kayo eh. Kahit doon lang sa may kanto na.
Oo.
Sa may Petron no. Ay, Petron ba yun? Caltex.
Gugulo niyo na naman yung tao. Nakakainis.
<laughs> Ba, bababain ko talaga doon yan. Talagang, ano eh. Pag ipinopost yung kwan eh, nilalive yung nachos ba yun? Nachos? Na talaga naman eh, yung kwan eh, yung cheese eh, talaga umaapaw eh, hanep.
Saan ba lugar siya?
Ano yan?
Kung saan saan.
Ano ba trabaho niya?
MBDA. Kaya lang, sideline niya yun. Eh, mas malaki pa yung kita no, kaysa sa kon.
MBDA.
Oo. Nakaka dyan oh. Palagay mo.
Di ba?
Malaki binigay mo sa sangkalan.
Medyo. Kung gano'ng kakapal.
Sampalok.
Hindi. Mahirap ng palo. Walang makakita.
Ay, ganda oh.
Kasama ba ako dyan?
Oo.
Ganda niyan. Oh. Ito, walang sakit oh.
Sayang, sayang yan eh.
Oh. Ba't di ko nasuwihan nakaraan to?
Nasuwihan mo to? Ito yung may pusong malaki. Eh, may bungang malaki.
Natiba mo na.
Ayun na. Tuyo na nga yung tuyo dyan.
Naitay na.
Ito itong ano, avocado ba to?
Namatay ah. Tatanim lang yan.
Ganda sabit ng buko mo ka dyan.
Ay!
Ha?
Ah!
Ganda ng sabit.
Pipitasin na nga yan eh. Ayaw pang pitasin eh.
Ay no?
Bunker ba namimiss dyan?
Oo.
Klaseng...
Buhay ka ta? Kaya dyan?
Oo.
Oo, tubo yan. Basta ano. Ako dyan, malalaki sigurado to. No? Yung pagka-inyog na.
Alay. Oo.
Bilugan eh.
Ano eh, ganda na sabi.
May maliit pa na.
May anak.
Kala ko nagbibiro ka lang na manunuwi, manunuwi ka.
Nakaraan pa namin sa 2 linggo na ito na mapopost ko na eh.
Alam. Hindi pa kami chacha.
May 1,000 na yung tanim ako dyan.
Ha?
May 1,000 na.
Ala?
500.
Ito, mga ganun. Kasama yung ano, tundan. Yung tundan ko nasa 100 na eh.
Magandang tumatanim talaga, kuwan. Mayo na ako dyan, oh.
Oo.
Matibay.
Oo, bilis.
Oo, saka matibay sa bagyo. Yung ganyan, makukuha na mo lang ng pangkuwan yan. Sa taon. Oo.
Pangsimula lang naman ito. Hindi mo makaporma eh.
Subok ko na eh.
Tanim mo ng Mayo, pagdating ng December, namumunga na eh.
Oo. Yan, pagsuwi niyan. Basta pag nagano, dumalaga na, huwag mo nang hintayin bumuwig. Putulin mo agad.
Pagkanag?
Pagka nagdumalaga, gitna mo agad ng putol. Pagsuwi ng damay. Kaya nakakahinayang naman, no.
Hmm.
Hindi sabi, ganun daw yung nagpapanimula eh. Puputulin. Kakahinayang mo yata nun. Yung pabuwig na, no.
Oo.
May puso na.
Pabuhig na. Puputulin mo pa na eh.
Oo, oh, eh kaya lang, yung suwi nun, hayop dami, maililipat mo agad.
Sa linggo tatanim ko yan.
Kailan kita tanim?
Sa linggo.
Tayo.
Hindi kayo mamatayan?
Hindi naman.
Hindi na mamatay.
Nilalagay sa arawan.
Balutan mo ng basahan yung puno, yung pinakabungo.
Hmm.
Isa-isa yun.
Lagay mo muna sa ilog.
Pahakot mo na kaya, no?
Si Albert.
Oo.
Papahakot ko nga. Papapondo ko na lang sa kanya.
Yan.
Pero sa linggo. Matatanim na namin. Tama eh.
Ay, brati, oh. Mamaya, guys, manghuhuli kami ng ano, plapla. Hindi tilapia. Plapla.
Gaganda kaya ito buhan.
Oo, gaganda yan.
Pag hindi gumanda yan, pangit yan, no?
Oo. Oh, ano yan pa, oh.
Ano ka? Ba't pinatay mo?
May sakit yan.
May sakit.
Ay, huwag mo tinaga dyan.
Ay, tinaga mo yung kalawit.
Ba't? Oo, ayan.
May virus yan eh.
Hahawa yan.
Hindi, eh, wag mo na hawakan, wag mo hawakan. Balik mo, balik.
Bakit?
Hahawak ka sa saging mo mamaya eh. Yung mga ganyan may sakit, di nahawakan yan. <laughs>
Ah, dapat yan, hindi ginagamit ng itak na ano. Ginagamit ko dito, no?
Oo, oh, nako. Kumuha ka ng chlorine. Itaw-taw mo yan.
Ganun ba yan?
Oo.
Virus yan eh, no?
Virus yan eh.
Puta, naka-video ka ba?
Hindi ko may upload. Pag tumanda na tayo kay John, papakita ko sa ito. Kay John, ito yung bata-bata pa tayo. Oh. <laughs> Malakas pa tayo dito ah.
Malakas pa sa chicks, no?
Ah, sasabihin natin, malakas pa tayo. Oo nga no, nakakapanuwi pa ako ah.